Ang cute!
Laki ng fish.
And it's black.
Parang pwede iprito.
Imagine magprito mo yan.
Tilapia yan, tilapia.
Hmm.
Oh, tilapia gyud niya oh. Lami gyud ni ma. Wow.
Looks cute.
Nabukol siya kasi nauntog.
Ah, ready ng almusal natin. Ito yung kanin ni Bunso with matching tutong. Kasi bahaw lang to. Malamig na kanin. Ininit ko lang. Ito yung sa akin. At ito yung ulam namin. Meron kaming adobong chicken, uh, crispy, crispy burger, and yan siya. Talakitok na daing.
We got the
Simple. Simply the best. Yes, andito tayo ngayon mga love. At ito, di sinama ko si Bunso kasi na-miss niya ang ganito. Ay, paborito ni Bunso ito.
Mm, I, this is my favorite.
Ito ang mashed potato.
This is my favorite part.
Uy, favorite part daw niya yan. Nilagay niya na sa kanyang ano. Okay. Kanya-kanya palang lagay ng gravy.
Nag-pray na ba? Protection, pinagkaloob sa amin sa pupunta namin dito, Panginoon. Salamat sa lahat ng lakas ng pangatawan.
Kasi ito pagkain ng mashed potato. Kasi talaga puti lang yan siya. Kailangan mo pa siyang timplahan ng gravy. Kailangan niya timplahan ng gravy. Ito siya is alternate para sa kung ayaw mo ng rice, mag-mashed potato ka. Mm.
Ben, mamaya, ben. Kaya ko
Gisapang. Hawa ka ihawa, gisapang ka.
Mag-order ko sa TikTok og ice katong ice cube ba.
Ano si ate?
Sabi nimo kay sila si Iba ra gyud ay klaro makauli, si Bibian ra gyud na ni kailangan uli.
Oh.
Six minutes lang ayang.
Huwag yan. May asawa yan. Patayin tayo.
Dili lang uminom man na. Oy, siya man nag-message ay man ako.
Hala! Yan.
Huwag niyang may asawa.
Yan, sister. Ganyan, sister.
Ayaw ko lang
Ganyan dapat mo gawin.
Sabihin mo isang
Huwag ka lang
Magpahuli.
iba.
Huwag ka lang magpapahuli.
Amigo ra ba Amigo ra ba?
Kasi iba isog kayo biya.
Sa akin, sagot kita, walang problema.
I love you, iba.
Amigo ra sila ni Duha.
Isugban biya ka na ko iba. Kumpiyansa diya.
Okay?
Lisod na.
Kung si Pedrano yan, okay lang.
Hmm.
My God.
My God.
Okay na.
Okay, mag-ano ba kayo na video ko? Huwag kayo magsalita na kung ano-ano.
Oo nga.
Ang problema kay ikaw pangayuan niya kwarta.
Na buyag.
Nilain mo na siya oy. Mo ba?
Nga rin na siya.
Ito ano eh. Black.
Sabi na karon niya.
Si Iba din yan. Si Iba kasi, hindi na kailangan maghanap pa yan ng iba kasi meron na siya eh.
Ito yung letter G.
Hoy!
Ay, wala na Unang ganahan ko gini ate iba ma.
Oh, ginawa ko. Kung ba na din pa utok. Eh.
Alam mo bong na anis na ano,
Ah, hinay mo signal.
magmula
Nga kami may nag-inom. Oh, nara ay. Daghan kay mo nara. Isa ka kes. Dayon nakahurot na sila isa ka kes nga Red Horse. So apa gi isa ka kes ni Dib. Padala nga ron.
Basta ka na sinugba.
Hala, magpadala si Dave te.
Oh.
Uy, kano maunsa ka mo ron.
Pati lami usapon na.
Ganahan jud kay ko.
Ang ah, para sa iyo inin- ininom ko na rin.
Ken, kay si Mami Bian dito isa Ken.
Isa pang
Bian, mami Bian, Bian. Kaya ko
Gisapang. Wala ka ihawa, gisapang ka.
Mag-order ko sa TikTok og ice katong ice cube ba.
Sabi niyo kay sila si Iba ra gyud ay klaro makauli, si Bibian ra gyud na ni kailangan uli.
Oh.
Six minutes lang ayang.
Huwag yan. May asawa yan. Patayin tayo
Dili lang uminom ana. Oy, siya man nag-message oy, man ako.
Hala!
Yan.
Huwag niyang may asawa.
Yan sister, ganyan sister.
Ayaw ko
Ganyan dapat mo gawin.
Sabihin mo isang
Huwag ka lang
Magpahuli.
Iba.
Huwag ka lang magpapahuli.
Amigo ra ba Amigo ra ba?
Kasi iba isog kayo biya.
Sa akin, sagot kita, walang problema.
Ba, I love you iba.
Amigo ra sila ni duha.
Isugban biya ka na ko iba. Kumpiyansa diya.
Okay?
Lisod na ako.
Kung si Pedrano yan, okay lang.
Hmm, ay.
My God.
My God.
Unta na hiring na. Ako ba na sa hiring ni Ano?
Okay na.
Okay, mag ano ba kayo nag-video ko? Huwag kayo magsalita na kung ano-ano.
Oo nga.
Ang problema kay ikaw pangayuan niya kwarta.
Na buyag.
Nilain mo na siya oy. Mao ba?
Nga rin na siya.
Ito ano eh. Black.
Sabi na karon niya.
Ano kasi si Iba din yan. Si Iba kasi, hindi na kailangan maghanap pa yan ng iba kasi meron na siya eh.
Ito yung letter G.
Kami ng saging. <laughs> Saging nila liliit.
Wala gyud ang gisin.
Alam
Kagaya?
Pagsa kayo kay mga kuha naman na kanagi ka na muna diri sa Pitugo gud. Sarap na mga isda oh. Oh, humihinga. Buhay na buhay pa yan kasi kahuhuli lang. Masarap to sa inihaw talaga. Oh, fresh na fresh yan. Sarap ng mga isda diri oy. Yes.
Pila kilo ane? Kani? two fifty?
Hindi ka na siya laon eh.
two fifty daw yan. Pero ang laki naman, Diyos ko.
Nakaano
Mm. Ang langis. Grabe ang langis. Dalawang piraso. seven hundred daw tong dalawa kasi ang lalaki. Ang laki nga naman.
Sige lang,
Yeah.
Sa una pa ng langis eh, panghatag na.
Pero pwede na mahala, no?
Mm. Pero anong
Ah, ang tuba.
Pero anong isa to, kanang barna.
Ano, barna?
Barna ba ito pag murag balo nga ito mo?
Ay, barla niya, murag balo.
Murag balo, di ano siya nga tagas.
Tuba. Yan ang tuba.
Coconut wine.
Kumbaga, kung ibaon yan siya ng isang, ano, dalawang taon mahigit, magiging lambanog.
Oh.
Ayan, ito ang ito ang source ng lambanog.
Kasi ko na kay ganahan. Ganahan kay na.
Itugna ko na yun ko. Rosette. At saka, saan mo ito isa yan? Nagkahirap-hirap na, nagkalisod-lisod.
Oh. Ano kasi eh? Iba.
Ang hirap-hirap na. Nagkalisod-lisod, Diyos ko. Damas dyan dyan, naku po.
Ano
Ayan. Um, ano to siya?
Wala na. O, gamay na lang sil. Gamay na lang.
Buong manok. Tinanglaran na manok. Adobong kamay.
Kinamay.
Adobong kinakamay.
Uy, limpyo naman ni diri na sa dagat. Huwag ko ni.
Tapos mayroong kakan um, ano na ano tawag dito? Basta yan na yan. Tapos mayroong donuts. Mayroon pa doon, oh.
Bantay bitaw.
May isda pa doon, nang iniihaw pa yung isda. Ayan. Ay, Lord Jesus. Uy. Dapat yung kuan, ini kinilaw isahalo diha.
Grabe oh. Tanawa ang mga
Ayan siya, oh. Ayan. We taste the laman. Mm. Ito lang, oh.
Hilak kayo problema ng galit.
Ay, hanga ko. Alam niyo ba, hinihingal ako. Mm. Mga loves, nandito tayo ngayon. Itong aming handa.
Sige na.
Wow. Ayan, inihaw na namin ang aming fish. Fish na langis.
Matabang.
Ah.
Hmm? Tabang? Matabang.
Sabok iso.
Tabang
Marat ka? Ito. Mm.
Tabang di ay.
Pork.
Oh, tabang gid siya ba maro.
Tabang nga.
Haman. Tabang.
Oo, ito.
Kinandaghanan ako asin ibutang ana.
Na, nawaan ng dagat.
Wala na na okay pa kayo.
Wala di asin. Na oy daghan na oh.
Pa, ambi na pa, diri pa.
Ay mo salbabida, ibutang na kuan.
Ya, dali na sa babida.
Lydia, dito ka na.
Paliguon na yung sa trail.
Sige na, magampo na.
Ano ka magprena.
To.
Dito ka. Dito lang. Loves, nandito tayo ngayon. Ito ang aming handa.
Aw na pa gid ay ro sa dose di ay. Men?
Sige, sige na.
Wow.
Ano maron
Ayan na, inihaw na namin ang aming fish.
Sa dose ha, karon na taman.
Fish na langis. Matabang.
Ah.
Hmm? Tabang? Matabang.
Sabok iso.
Tabang
Marat ka?
Ito. Mm.
Tabang di ay.
Pork.
Oh, tabang gid siya ba maro.
Tabang nga.
Haman. Tabang.
Oo, ito.
Kinandaghanan ako asin ibutang ana.
Na, nawaan ng dagat.
Wala na na okay pa kayo.
Wala di asin. Na oy daghan na oh.
Pa, ambi na pa, diri pa.
Ay mo salbabida, ibutang na kuan.
Lydia, dito ka na.
Paliguon na yung sa trail.
Sige na, magampo na.
Ano ka magprena.
To.
Dito ka. Dito lang. Umikot ka.
Nakaano ang gikan dito ano.
Mm. Ang langis. Grabe ang langis. Dalawang piraso. seven hundred daw tong dalawa kasi ang lalaki. Laki nga naman. Hmm?
Sige na, yung duha duha.
Yeah.
Sa una sa mga langis eh, panghatag na. Kanang tubo.
Pero ba't na mahala, no?
Mm.
Dito ang dami niyang saging. Look at that. Marami siyang saging. Wow, ang saging niya kawaw talaga. Yan ito, pula-pula siya. Ang dami niyang saging. Ano lang to? Many store. Many, many store. Many grocery. No, ano ba naman to yan?
Kasi nagpicture na tong
Ay, hindi, hindi ako yun. Kita na, na ako dito sa, na ako dito sa picture. Bakas Joanna. Ikaw ang pinakapangit sa paa. Ikaw ang pinakapangit pa. Bakang. Magpicture kasi hindi ko man paa.
Ay, magpila dahil sila.
Pila sila.
Pila sila kay
Di ay sila.
Ninang man.
Ninang man, naman tayo ribbon. May ra yung nagninang ta.
Ah, ano namin, ito na ang aming, huwag ka na maingay.
Na-shock ako, mother.
Ito na ang aming order. A- ano to, Jo? Chicken?
Ano yan? Chicken wings with ano, honey sriracha.
Okay, ito pizza. Pizza, pizza. Lalaki ng pizza ni Andrea. For the first time na din.
Oh.
Ah, di ba?
Hindi, hindi ka na pizza nila dyan.
Oh.
American pizza kasi yan.
Dapat yung binili mo yung gano'n na lang, Jo. Oh, yung may, may karton.
May karton.
Yung kanin at rice ba?
Eh, mama, kahit anong gawin ko mahal. Sabi ko, kung mapapamahal ako, kailangan sulit siya. Kasi tingnan mo, anim na.
Mm.
Kung mag-iisa-isa ko, two hundred nine lang to.
two hundred nine yung, oh.
Kung mag-iisa-isa ako, abot tayo ng four hundred.
Yun siya. Sa kanin pa lang. Eh, mas maganda na to.
Kanin
Kaya, ayan siya, oh.
Picture!